Umaga na naman, kaya nagising na naman ang mother nyo. Kaya ayan, pupungas-pungas pa. Pero kanina pa ako nagising, nag-ano na ako. Nagsalang ako ng mainit na tubig dito, pero ako inaantok pa talaga kaya ganito ako. Nakatapos na ako magluluto ng ano, pinaiinin ko na lang yung ano, kanin. Kaya ito, magpiprito na ako ng aking ano, pangpabaon sa aking alaga. Chicken stick siya today. Kasi yan ang kanyang nirequest, chicken stick daw ang kanyang baon sa ano, umaga at saka almusal. Ayo, baon sa umaga tapos pagkain sa umaga, yan, pare-pareho na. Wala nang pinag-iba, pero ayos lang naman hanggat gusto niya. Kaya ito, i-prepare na natin yung kanyang baon. Tapos niyan ay lalagyan ko na ng tubig itong kanyang tumbler. Kaya kailangan yung tumbler niya laging hugas. Kasi pag may naamoy na naman siyang hindi maganda dito, hindi na naman iinumin yan. Hindi na ang gagamitin yung tumbler. Ayan, iaayos ko na sa kanyang mga baunan. Pati yung mga pang-snacks niya. Lulutuin ko tong ano, konting ano, natira para pang kain niya sa almusal mamaya. Ito, nagpapainit na naman ako ng tubig dito. Kasi naubusan na naman ng tubig ang thermos namin. Kaya ayan. Mabagal nga itong ano namin gripo kung kailan na naayos na. Kung kailan nilinis na yung mga ano ng tubig. Ang bagal-bagal naman. Mahina pa ang tulo ng tubig. Kaya ayan, magpapainit na. Magkakape muna ako dito ng ano, mga natirang ano, tubig. Ayan. Siyempre, ang kape is life. Hindi tayo magigising kapag ka walang kape. Ito lang pang pagising ng mother nyo sa umaga, ang kape. Ayan. Siyempre, kunti lang, kunti lang naman ako magkape. Isang beses lang ako nagkakape, depende sa panahon. Pag mainit, isang beses lang. Pero pag malamig, siguro nakakadalawa ako. Hanggang doon lang ako. Kaya ayan, mabilis lang mainit to kasi konti lang itong ininit kong tubig. Isasalin ko na yung iba. Tapos dadagdagan ko ulit ito para pangpaligo naman ni Kulit. Ayan, si Kulit ay hindi yan nakakaligo na walang mainit na tubig. Ayan, tapos na nga ang mother nyo. Magsalang ng tubig. Ito, magkakape na tayo dito sa sala natin. Ayoko mag-T V. Kasi ano, yung T V, wala na akong tiwala sa mga nagbabalita. Ito nga pala yung aking almusal. Suman sa ibos. Sana hindi matamis to para hindi ako magsawa. Ayoko kasi ng matamis na ano, pagkain.
Ayan. Dala pa to ng anak ko nung galing siya sa swimming. Nag-uwi siya ng dalawang suman. Kaya ayan, tatapon ko yun, balat. Saka, ayan, tinikman na ng mother nyo. Ay, nagustuhan ng mother nyo at hindi masyado maano, matamis. Ito yung mga gusto kong pagkain, yung hindi matamis masyado. Tapos partner sa kape, mm, yan ang pinakagusto ko. Ayan, hindi talaga ako mahilig sa matamis. Kahit ano pa dyan. Minsan lang ako kumain ng matamis pag type ko lang. Pero talaga, all in all, ayoko talaga ng matamis. Parang